Mga kapatid, nang mag-resign si Executive Secretary Bersamin matapos mabanggit sa issue ng budget insertions, marami ang nagsabing ito'y delikadesa. Pero sapat ba ang resignation kung walang paliwanag? Kung bawat iskandalo ay tinatapos lang sa pag-alis sa pwesto, walang investigasyon, walang katotohanan, paano pa uusbong ang tiwala ng bayan? Ang Executive Secretary ay Little President. Kaya kapag nadawit siya, ang mismong Pangulo, si P B B M, ang dapat unang magsabi kung ano ang nangyari at ano ang gagawin. Hindi ito pagtatanggol sa isang opisyal, kundi pagtatanggol sa integridad ng pamahalaan. Kung walang malinaw na sagot, duda lang ang lumalago at taumbayan ang talo. Ako si Padre Jesse Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.